Hello guys, ayan, gumawa tayo ng gelatin. Ito yung gelatin natin. Ito na siya guys. Oh. Ang kailangan lang nito ay tubig na mainit. Ito na yung mainit natin. Lagay natin dito. Ayan. Mainit. Haluin natin. Nasaan yung aking panghalo? Siyempre, ito siya. Ganun lang siya guys, tunawin. Mainit lang siya tapos pag natunaw na, ito na siya guys. Oh. Ngunit siyang pakuluin. Tapos ilagay na natin itong isa. Kasi dalawa to eh. Ayan siya. Ayan, tarang. Ayan na siya guys. Oh. Siyempre, lagyan ulit natin ng tubig na mainit. Ayan. Siyempre, ilalagay natin dito. Tunawin muna natin. Took into the moon. Halo-haluin. Ayan o. Oh. Oh, hindi pa siya tunaw. Dagdagan natin guys, tatlo. Tapos ano lang. Tatlo na siyang mainit. Hindi pa siya tunaw. Oh, di ba? Tapos malamig na tubig. Tapos okay na siya. Dito yung ano natin. Oh, dito ganyan. Walang nating lima. Asa lang aking malamig na tubig guys. Wait lang. Tara! Malamig na tubig. Tapos okay na siya. Madali lang to guys. Super. Okay na yan. Ayan. Mainit pa, mainit.
Palamigin natin. Tingnan ko nga. Super tamis. Okay lang yan. Kaya hindi siya masyadong mainit. Try ko dito. So, yung aking isang... Ayan. O, diba? Gelatin. Dapat pala hindi pa siya. Hindi ko pala nilalagay dito lang. Ayan. Dapat tayo lalagyan dito guys. Gelatin. Gelatin kayo dyan. O, diba? Dalawa. Pag lumamig siya guys, tapos lalagyan natin sa ref, okay na siya. Diba? Walang kabilis. Yan. Diba? O. Meron na tayo niyan. Oops. Saan kaya yung ibang lalagyan ko nito? Tayo siya guys. Ang init guys, umaga pa lang mainit na. Ang dami ko ng pawis. one, two, three, four, five. Kasi pag lumamig to, ano na siya, matigas na siya. Bread to ng Foster guys. It's uh, strawberry. Ito siya guys yung ano niya, strawberry. Meron pa tayo guys isa. Wala kasi yung iba nito kasi ano, wala na talaga siya pinamigay. Allahu Akbar na guys. Ayan. Tingnan natin kung meron pa.